Nabigla ang marami sa pinakabagong balita ukol sa mga kilalang artista. Usap-usapan ngayon ang pag-unfollow nina Sarah Lahbati at Bea Alonzo kay Kyline Alcantara sa Instagram. Kung susuriin ang kanilang mga Instagram account, makikita na wala na si Kyline sa listahan ng mga pina-follow nina Bea at Sarah. Sa kabilang banda, si Kyline ay patuloy pa ring naka-follow kay Bea. Ang sitwasyong ito ay nagbigay daan sa iba't ibang spekulasyon at tanong mula sa mga tagahanga at netizens. Maraming nagtataka kung ano ang dahilan sa biglaang hakbang na ito ng dalawang aktres na tila nagsanib puwersa pa sa pag-unfollow kay Kyline, na kilala sa kanyang papel sa Shining Inheritance. Isang malaking katanungan ang bumabalot sa isip ng mga tao, ano ang nangyari? May mga nag-aalala at naguguluhan, lalo na't kilalang kilala ang samahan nila ni Sarah. Madalas silang nakikita na magkasama sa iba't ibang aktibidad at kaganapan, tulad ng mga bonding moments na ibinabahagi nila sa social media. Halimbawa, nagpost si Kyline ng larawan nila ni Sarah habang nag-e-enjoy sa diving sa dagat, na tila nagpapakita ng kanilang malapit na pagkakaibigan. Dahil dito, marami ang nagbigay ng kanilang opinyon sa mga social media platforms. May mga nagmungkahi na maaaring may hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng mga aktres, habang ang iba naman ay nag-isip na maaaring simpleng desisyon lamang ito sa kanilang social media activity. Ang ganitong sitwasyon ay talagang nakakaengganyo ng usapan, lalo na sa mundo ng showbiz kung saan ang bawat kilos ng mga artista ay pinag-uusapan. Mahalaga rin na isaalang-alang na sa mundo ng social media, ang pag-unfollow ay maaaring hindi laging nangangahulugang may masama na nangyari. May mga pagkakataon na ito ay isang paraan lamang ng mga tao na mag-reassess ng kanilang mga relasyon online, o kaya'y magbigay ng espasyo para sa sarili. Gayunpaman, sa mundo ng entertainment, ang mga ganitong aksyon ay kadalasang nagiging sanhi ng intrigang pampubliko. Sa kabila ng mga haka-haka, hindi pa rin malinaw kung ano ang totoong dahilan sa likod ng desisyon nina Bea at Sarah. Marahil ay may mga bagay na hindi pa natin nalalaman, o posibleng ang kanilang relasyon kay Kyline ay dumaan sa isang pagbabago. Ang mga ganitong pangyayari ay madalas na nagiging bahagi ng kwento ng buhay ng mga artista, kung saan ang kanilang mga personal na relasyon ay nakakaapekto sa kanilang career at reputasyon. Habang nag-iisip ang mga tao sa mga posibleng dahilan, inaasahang magiging mas mapanuri pa ang mga tagahanga sa susunod na mga post ng mga aktres na ito. Ang kanilang bawat galaw ay tiyak na patuloy na pagmamasdan, at kahit anong pagbabagong mangyari ay tiyak na magiging malaking balita sa entertainment industry. Samantala, ang mga tagahanga ni Kyline ay maaaring makaramdam ng kalungkutan o pagkabigo, ngunit mahalaga na patuloy na suportahan ang kanilang paboritong artista.
Ang industriya ng showbiz ay puno ng mga pag-ikot at pagbabago, at kung minsan, ang mga ganitong pagsubok ay nagiging dahilan para mas maging matatag ang mga tao sa kanilang mga career at personal na buhay.